Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives, this is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete uno ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Whistleblower na si Julie Patidongan at kapatid nito, kinilala bilang state witnesses sa kaso ng mga missing sabungeros.
Ito namang si Sarah Discaya, nag-aalala raw sa kanyang pamilya habang nasa kustodiya ng N B I.
Developer ng Monterrazas Residential Project sa Cebu, kinasuhan na ng D E N R.
Labing dalawang kongresistang bubuo sa bicameral panel para po sa twenty twenty-six national budget, inilabas na rin ng Kamara.
Ang P N P naman magde-deploy ng mahigit seventy thousand na mga pulis at auxiliary units para huyan sa seguridad ngayong Kapaskuhan.
At ang Pilipinas nakakuha na ho ng dalawang gintong medalya para nga ho yan sa twenty twenty-five S E A Games.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ngayon mga kabrigada ng Huwebes, December eleven, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Kinilala bilang state witnesses ng Department of Justice ang whistleblower na si Julie Patidongan, ang kanyang kapatid na si Eliakim sa kasong kidnapping with homicide at kidnapping with a serious illegal detention. Laban huyan sa negosyanteng si Charlie Atong Ang at ilang mga pulis. Sa testimonya, sinabi ho ni Julie na inatasan daw siyang dalhin ang mga nandaraya sa sabong sa mga pulis para ho parusahan. Habang si Eliakim naman ay nagdala ng mga nakapiring na biktima dyan sa Taal Lake kung saan nasaksihan daw ho niyang pinatay ang ilan sa mga ito. Ayon po kay D O J spokesperson Polo Martinez, hindi isinama ang magkapatid sa mga dokumentong isinumite sa korte dahil po yan sa kanilang partisipasyon sa Witness Protection Program. Gayunpaman, nananatiling respondent si Julie Patidongan sa hiwalay na kaso kaugnay ng umano'y pagdukot sa ilang mga sabongero.
Brigada Balita Nationwide.
Naging emosyonal naman ho ang kontratistang si Sarah Discaya matapos nga raw ho siyang maipit sa kontrobersya nito nga ho flood control projects, lalo na't napahiwalay daw ho siya sa kanyang pamilya.
Sa ilang panayam habang nasa kustodiya ng N B I, kanya hong inamin na takot siya sa maaari maging desisyon ng korte at sa posibilidad na makulong ng panghabang buhay. Giit niya, eh, labis daw ho niyang iniisip yung kapakanan ng kanyang anak. Lalo na raw ho yung kanyang asawa na si Curly na nakakulong pa nga rin ho sa Senado mula pa noong Setyembre. Nasa N B I nga ho si Discaya matapos voluntaryong sumuko kamakalawa habang hinihintay pa ho itong paglalabas ng arrest warrant hinggil sa Ghost Project sa Davao Occidental. Giit niya, handa raw ho siyang patunayan ang kanyang panig at harapin ang mga kasong malversation at falsification of public documents na isinampa laban sa kanya.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay niyan mga kabrigada, tanggap tayo ng report. Ang I C I ikinatuwa naman ang pagsuko po ni Sarah Discaya at yung kanselasyon ng passport ni Zaldy Co. Babalikan ho natin ang ulat na yan mga kabrigada. Samantala, ito ho muna tayo, ang D N R nag-file na raw po ng kasong kriminal laban ho sa developer ng Monterrazas Residential Project dyan sa Cebu. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R na naghain na ito ng kasong kriminal laban sa kumpanyang nasa likod ng Monterrazas Residential Project sa Cebu City. Ang kontrobersyal na proyektong ito sa bahagi ng bundok na idinisenyo ng celebrity engineer na si Slater Young ay binatikos ng marami matapos makaranas ng matinding pagbaha ang ilang lugar sa Cebu dahil sa bagyo. Sa isang press conference, sinabi ni D E N R Assistant Secretary for Legal Affairs and Enforcement Attorney Norlito Eneran na inihain nila ang kasong paglabag sa Revised Forestry Code laban sa korporasyon noong December three. Mababatid na noong nakaraang buwan ay unang tinukoy ng D E N R ang tatlong paglabag na nagawa sa konstruksyon ng high-end residential project. Isa rito ay ang natukoy na mula sa seven hundred na mga puno noong twenty twenty-two, tanging labing isa na lang ang natira matapos ang pagkakaroon ng permit sa pagpuputol ng puno, bagay na pinabulaan na naman ng developer ng proyekto na Mont Property Group. Maalalang higit kumulang isandaang katao ang napaulat na nasawi dulot ng malawakang baha sa Cebu. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Balikan natin yung istorya kay Discaya dahil yung kanyang araw hong pagsuko at maging yung pag-cancel sa passport ni Zaldy Co, winelcome ng I C I. Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Report.
We're being blessed by God.
Ito ang naging sagot ni I C I Chair Andres Reyes Junior nang tanungin siya ng media matapos sumuko sa N B I ang kontraktor na si Sarah Discaya at matapos makansela ang pasaporte ni resigned Congressman Zaldy Co. Nitong Martes, kusang sumuko si Discaya kahit wala pang inilabas na warrant of arrest laban sa kanya. Sinabi kasi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na inaasahang lalabas ang warrant ngayong linggo. Kinasuhan si Discaya at siyam pang iba pa ng ombudsman dahil sa umano'y ninety-six point five million pesos na ghost flood control project sa Davao Occidental. Samantala, inanunsyo ng Pangulo nitong Miyerkules na nakansela na ang pasaporte ni Zaldy Co at inutusan niya ang D F A at P N P na makipag-ugnayan sa mga embahada para hindi na ito makapagtago. Kasama rin si Co sa mga iniimbestigahan kaugnay ng anomalya sa flood control projects. Noong November eighteen, isinampa ng ombudsman ang unang batch ng kaso laban kay Co at ilang dating opisyal ng D P W H sa Sandiganbayan dahil sa irregularidad sa mga proyekto sa Oriental Mindoro. Noong November twenty-one, inanunsyo ng Pangulo na may inilabas ng warrant of arrest laban kay Co at iba pa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ito raw hong nagbabagong political landscape at pang-aabuso sa sistema ay daw ang mga rason kung bakit isinusulong ang anti-dynasty at party list reform system. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinukoy ng Malacanang na ang mabilis na pag-usad ng political landscape at ang dumaraming pang-aabuso sa umiiral na sistema ang nagtulak sa administrasyon para iprioridad ang malawakang election reform sa Kongreso. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, lumalakas ang panawagan ng publiko para sa isang mas makatarungan at mas tapat na sistemang pampulitika. Dahilan kaya hiniling ng Pangulo sa dalawang kapulungan na iprioridad ang mga panukala gaya ng Party List System Reform Act at Anti-Dynasty Bill. Paliwanag ni Castro, may ilang abusadong politiko na ginagamit ang party list system na mga hindi naman kabilang sa marginalized sectors na dapat nitong kinakatawan. Kaugnay naman ng Anti-Dynasty Bill, sinabi ng Malacanang na layunin din daw ng Pangulo na mas maging patas ang sistema at mapalakas ang kapangyarihan ng taumbayan sa pagpili ng liderato na nakabase sa merito, hindi sa apelyido.
Unang-una po, naiiba na po yung political landscape. Nakikita natin na mayroong mga umaabuso na politiko, may nagpapaikot ng batas. Public demands a fairer system. Ang nais ng Pangulo, Mas lumakas ang kapangyarihan ng taumbayan at hindi ng iilang mapang-abusong politiko. Nais ng Pangulo na ang taong bayan ay makapamili ng liderato ng naaayon sa merito at hindi sa apelyido.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Mga kabrigada, inilabas na po ng House of Representatives ang labing isang miyembro nito para sa Bicameral Conference Committee na magre-reconcile sa mga pagkakaiba-iba ng Senate at House versions ng six point seven nine three trillion pesos na national budget para huyan sa twenty twenty-six. Kabilang ho rito ang mga kongresista na sina Mikaela Suansing, Albert Garcia, Christine Singson Meehan, Jose Alvarez, Romeo Momo Senior, Rufus Rodriguez, Jurdin Jesus Romualdo, Brian Yamsuan, Javier Lopez Benitez, Marcelino Libanan, Alan T., Maria Carmen Zamora. Samantala, mga kabrigada, gagawing live streaming ang bicameral deliberations para daw maiwasan ang alegasyon ng illegal insertion sa budget na parehong suportado ng House at Senate. Samantala, sinabi naman ng Malacanang na ang final version ng twenty twenty-six Appropriations Bill ay isasubmit kay Pangulong Bongbong Marcos bago ho magpasko para ho sa kanyang review at para mapirmahan ito.
Brigada Balita Nationwide.
Ilang senador, handa raw ho ipaglaban ng education budget para nga ho yan sa paparating na BICAM deliberation. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aminado si Senate Committee on Basic Education Chairperson Senator Bam Aquino na masaya raw siya sa kinalabasan ng pondo para sa edukasyon sa susunod na taon. Sa version kasi ng Senado, umabot nga sa mahigit four percent ng G D P ang pondong laan para sa sektor ng edukasyon na noon ay hindi naman daw umaakyat sa ganitong level. Kaugnay nga nito, bilang nalalapit na ang Bicameral Conference Committee deliberation ay may posibilidad na magkaroon pa ng pagbabago. Kaya naman sinabi ni Aquino na may ilang senador na raw siyang nakausap na handa na maipaglaban ang pondo ng edukasyon.
I'm not a member of the BICAM, pero kausap ko yung mga ibang kasama natin na ipaglalaban nila. And even the Senate President made a commitment na hindi mababawasan yung Senate, yung uh, Senate version of the education budget.
Maaalala, inilipat na nga ng December twelve, thirteen at maging sa fourteen ang BICAM deliberation at pagtitiyak ng liderato ng Senado ay hindi raw sila papayag na hindi ito may live stream. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang uh, kanselasyon ng passport ni Zaldy Co.
One-way ticket patungo daw sa pananagutan ayon ho yan sa ilang kongresista. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinawag ni Navotas City Representative Toby Tiangco na one-way ticket to accountability ang tuluyang pagkansela sa passport ni dating Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co. Ayon kay Tiangco, welcome development ang inanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos dahil sa wakas natapos na ang mahabang paghihintay. Matagal na anyang hinihiling ito dahil malinaw na ang mga batayan, kaya naman kailangan ng gawin ng Embahada ng Pilipinas sa iba't ibang bansa ang lahat ng makakaya upang mahanap si Co at maiuwi na. Iginiit din ng kongresista na patuloy niyang babantayan ang paghahanap kay Co upang matiyak na haharap siya sa hustisya, kasabay ng pagsuporta sa mga hakbang na magpapanagot sa lahat ng umabuso sa pondo ng mamamayan. Para naman kay Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong, ang kanselasyon ng passport ni Co ay ang tatapos sa mga investigasyon na nagdawit sa kanya bilang isa sa mga most guilty.
Nasali ho siya talaga as one of the most guilty according to the evidence and testimonies of witnesses. So there's no more reason for him not to come home and subject himself to whatever investigative body that we have right now.
Naniniwala ang mambabatas na sa pamamagitan nito, mabibigyan pa ng pagkakataon na nagbitiw na kasamahan sa Kamara upang idepensa ang kanyang sarili mula sa mga alegasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, higit seventy thousand na mga pulis at auxiliary units ipakakalat daw ho ng P N P para sa Ligtas Paskuhan twenty twenty-five. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaiigting na ng Philippine National Police ang mga paghahanda para masigurong ligtas at payapa ang pagdiriwang ng Kapaskuhan ng bawat Pilipino. Sa ilalim ng Ligtas Paskuhan twenty twenty-five, mahigit pitungpung libong mga pulis kasama ang mga auxiliary units ang ide-deploy sa iba't ibang lugar sa bansa, gaya ng mga simbahan, pangunahing kalsada, terminals, malls, pasyalan at mga itinalagang fireworks zones lalo na sa December twenty-four at thirty-one. Magdaragdag ng K nine unit sa mga pantalan habang ang E O D teams ay nakaantabay sa mga pampublikong lugar para masiguro na walang banta o kahina-hinalang bagay. Nakahanda rin ang mga medical units kasama ang P N P General Hospital para sa anumang firecracker-related injuries. Ayon kay P N P Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior, layo nilang magbigay ng ligtas at payapang selebrasyon para sa lahat. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada Sports News. Sports News.
Eto na mga kabrigada, nakakuha na ho ang Pilipinas ng labing tatlong medalya. Kabilang na nga ho dyan yung dalawang mga ginto para ho yan sa taekwondo at swimming. Diyan nga ho yan sa nagpapatuloy na twenty twenty-five SEA Games sa Thailand. Si Justine Kobe Macario ang nakakuha nga ho ng kauna-unahang ginto dyan ho yan sa freestyle poomsae sa taekwondo. Habang ang women's four by one hundred freestyle swimming relay naman na team, itong sina Kayla Sanchez, Heather White, Chloe Isleta at Sandy Chua ang nagdala ng ikalawang ginto. Nasungkit din ho ng bansa ang silver para naman ho kay Gian Christopher Santos sa men's two hundred meter medley at iba pang bronze medals mula ho sa taekwondo, jiu-jitsu, sepak takraw at hockey fives. Sa kasalukuyan, kabrigada, tayo ho ay nasa ika-anim na pwesto na ho sa medal tally habang nangunguna pa rin ang host country na Thailand.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa mga dagdag pang balita mga kabrigada, matagumpay hong na i-turn over ang bagong Super Health Center sa Pikit, North Cotabato. Pinangunahan pong seremonya ng ilang lokal na opisyal ng D O J Region twelve na sinuportahan naman ng Vice Chair ng Senate Committee on Health na si Senator Bong Go. Binigyan din ng mambabatas ang patuloy na pagtatayo ng mga S H Cs sa iba't ibang bahagi ho ng Pilipinas, lalo na sa mga malalayong lugar, upang matiyak na mas maraming Pinoy ang makatatanggap ng abot-kayang serbisyong medikal.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula po rito sa Brigada News F M Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.